Sa nakaraang kwento natin ay dumating ang mga miyembro ng Evil Dragon sa dungeon. At sa pagpapatuloy ng kwento, tinanong sila ng isang miyembro ng Evil Dragon na kung bakit sila nagmamayabang dahil lang ba sa tinalo nila ang demonyong unggoy na mas malakas pa kumpara sa knight ng kaharian. Dagdag niya pa na ang kanilang pinuno na si Galrod ay madali lamang nito tatapusin ang demonyong unggoy kapag gugustuhin niya. Sinigawan naman siya ni Shelly na marami ang nagsakripisyo ng kanilang mga buhay para lamang matalo ang demonyong unggoy. Tugon naman ng lalaki na huwag maging mangmang si Shelly dahil hindi magagawang ubusin ng demonyong unggoy ang 20 na knight dahil silang mga Evil Dragon ang dahilan kung bakit naubos ang 20 na knight ng kaharian. Ipinaliwanag niya na alam nila ang lahat patungkol sa dungeon na ito, kaya nagpakalat sila ng peking mapa sa buong bansa upang sa gayon ay mahulog ang mga ito sa kanilang ginawang patibong. At inambush nila ang mga ito habang busy silang nilalabanan ang mga halimaw. Nagsalita naman ang isang miyembro nila na pinaglalaroan lamang nila ang mga knights ng kaharian at hinahalay nila ang mga kababaihan sa harap ng kanilang mga kasamahan at dagdag pa nito na yun ang pinakamasayang nangyari sa kanyang buong buhay. Nagsitawanan naman ang mga ito dahil sa sinabi ng lalaki. Galit na galit naman si Chrome sa narinig niya mula sa miyembro ng Evil Dragon at sa isip niya nakasuklam-suklam ang mga taong ito. Nagsalita naman si Galrod habang tumataas ang kanyang buhok na iwawasto niya lang ang maling pagkakaintindi ni Shelly na wala silang balak na umalis sa Oddfield dahil magiging maayos naman ang lahat kung walang makakaalam na tapos na ang sakuna sa dungeon na ito. Dagdag niya pa na paghaharian pa rin nila kahit wala nang sakuna dito kagaya ng dati. At papakawalan pa rin nila ang mga halimaw upang makapagdulot ito ng mga sugatan at magkaroon ng takot ang mga taong bayan at sila rin mismo maglalagay ng mga bangkay ng tao sa daan upang katakutan lalo ng mga taong bayan. Nakangisi naman si Galrod na sinasabi na binawasan lamang nila ang gawain ng Evil Dragon, at dagdag pa nito na mamamatay lamang sila ng walang kabuluhan. Nang marinig yon ni Shelly ay nawalan naman siya agad ng pag-asa. Bigla namang inutusan ni Galrod ang kanyang mga tauhan na patayin ang dalawang yan at pwede nilang pagsamantalahan ang babae hanggat gusto nila at ang panghuli ay ipakain nila ng buhay ang mga ito sa mga halimaw. Dagdag niya pa na kung sino ang makakabugbog sa kanila ay gagantimpalaan niya. Palapit na ang mga ito sa ating bida. Pinagmasdan naman ni Chrome si Shelly at sa isip-isip niya naman ay wala nang lakas si Shelly upang makipaglaban pa at pati na rin siya. Dahil kaunti na lamang ang mana niya ngayon. Ngayon alam na ni Chrome na ang mga Evil Dragon ang responsable sa pagkamatay ng mga knight na ipinadala ng kaharian upang sana tuldukan ang sakuna sa dungeon. At nag-aalala ang mga ito dahil kung mamatay ang pinunong halimaw ay katapusan na ng mga ito. Pinagmasdan niya naman si Galrod at naisip niya na totoo nga ang kanyang narinig. Sinabi naman ni Shelly sa kanya na alam niyang hindi basta-bastang maililigtas ang Oddfield sa kamay ng mga Evil Dragon. Umiyak naman na sinabi ni Shelly sa ating bida na ginamit niya ang pagkakataong yun upang samantalahin ang kabutihan ni Chrome at nasangkot pa ito sa gulo na kanyang dulot.
Napatanong naman sa kanyang isip si Chrome na kung bakit siya nawawala ng pag-asa at naalala niya ang unang pagkatanggap niya ng kanyang kasanayan at napagtanto nito na walang kwenta ang kanyang kasanayan at sa kanyang isip na sa puntong yun kahit na alam niyang hindi niya magagamit ang kanyang kasanayan sa pakikipaglaban ay nagpatuloy lamang siyang maging isang adventurer. At ang kanyang muling pagkabuhay ay nagsimula lamang siya sa kalansay subalit nagpatuloy lamang siya at hindi kalaunan ay pwede na siyang magkatawang tao ngunit panandalian lamang. At ngayon ay wala na siyang magagawa dahil papatayin na sila ng mga bandidong ito. Naisip niya naman na namatay na siya ng isang beses at hindi siya dapat sumuko sa kanilang sitwasyon na kinakaharap ngayon. Napagtanto naman ni Shelly na wala na silang magawa at napaiyak na lamang siya. Humingi naman ng tawad si Chrome kay Shelly dahil hindi ito preparado sa paparating na apoy kanina sa kanyang likuran kaya sinalo ni Shelly ang pag-atake na yon. At ngayon ay gagawin niya naman ang lahat upang maprotektahan si Shelly. Sinugod naman siya ng lalaking ito sabay sabi na nagpapanggap na lamang si Chrome at sinabi niya pa na kung masasabi pa ba yan ng ating bida kung pagpipira-pirasuhin na nila siya. Pagkalapag ng kanyang espada sa espada ni Chrome at sinabi niya naman agad na nararamdaman niya na nanginginig na ang kalamnan ni ng ating bida. At dito nasugatan si Chrome ng espada. Nang makita yun ni Shelly ay pinilit niyang tumayo subalit hindi niya pa kaya. Nagmayabang naman na sinabi ni Jeff na ito na ang katapusan nilang dalawa kahit na may tinatagong lakas pa sila ay magagawa niya pa rin na pagsabayin silang patayin. Dagdag niya pa na pagtapos niyang patayin sila ay isusunod niya naman ang mga bata sa simbahan. Hindi naman makapaniwala sina Shelly at Chrome sa mga pinagsasabi ni Jeff sa kanila. Dagdag pa ni Jeff na kasalanan lahat nito ni Shelly at Chrome dahil hinamon nila ang Evil Dragon. At tinanong niya sila kung ano na ang nararamdaman nila ngayon. Sinabi niya pa na siguro hahamunin niya ng sparring ang matandang pari hanggang sa sumuko na lang ito. Hindi na kayang marinig ni Shelly ang mga pinagsasabi ni Jeff at napayuko na lamang ito at humingi siya ng tawad sa pari at mga bata sa simbahan. Dahil sa galit ni Chrome ay sinugod niya ng walang pag-alinlangan si Jeff at sinalag naman ni Jeff ang pag-atake ni Chrome sabay sabi na hindi niya namang sinabi na siya lang mag-isa ang lalaban sa kanya. Maya-maya pa ay ngumingiti naman ang may mga hawak na pana at naghahanda ng pag-atake. Pagkabitaw nila ng palaso ay direktang tumama ito sa katawan ng ating bida. Pagkatapos noon ay sinabihan naman siya ni Jeff na huwag muna siyang mamatay dahil ipapakain pa nila ito sa mga halimaw ng buhay. Sabay tanong sa ating bida na kung natatandaan pa niya ang sinabi ng kanilang pinuno. Ngumiti naman si Jeff at ang kanyang naisip na plano ay sisimulan niyang putulin ang kaliwang kamay ng ating bida. At dito itinaas niya na ang kanyang espada upang putulin ang kaliwang kamay ng ating bida. At sa puntong puputulin niya na ang kamay ni Chrome ay bigla nitong pinalabas ang shapeshifter na kanyang kamay at walang hirap lang nito pinigilan ang espada ni Jeff. Natigilan naman siya dahil sa kanyang nakita. Dahil sa gulat niya ay tinanong niya si Chrome na kung isa ba yang kasanayan at kung bakit ang tigas ng kanyang kamay.
Hindi na nag-abalang sumagot pa si Chrome sa kanyang katanungan at agad niya itong binigyan ng solid na suntok sa kanyang panga. Bigla namang tumilapon si Jeff at kaakibat noon ay naisip niya na kung bakit meron pang lakas na natitira si Chrome sapagkat kanina lamang ay parang mamamatay na ito dahil sa mga palaso. Habang si Shelly naman ay hindi makapaniwala sa lakas na pinapakita ni Chrome at sa buong akala niya ay kasanayan sa pagpapagaling lamang ang meron si Chrome. Pinagmamasdan naman ni Galrod si Chrome na kinukuha ang mga palasong nakatusok sa kanyang katawan at meron siyang nararamdamang kakaiba sa mga kamay nito. Kaya naman napangiti siya dahil interesado siyang malaman kung ano ito. Naalala naman ni Chrome ang sinabi ni Shelly na hindi siya masamang tao sa unang pagkita pa lang ni Shelly sa kanya. Sa isip-isip naman ni Chrome habang pinagmamasdan niya si Shelly na tanga si Shelly dahil nagtiwala siya sa kagaya niyang nilalang, ngunit nagpapasalamat rin siya kay Shelly na nagkatagpo sila dahil nagkaroon siya ng lakas ng loob upang lisanin ang dungeon na noon ay ginagawa niyang tahanan at nakipagsapalaran. Naalala rin niya na sa unang pagkikita nila ulit sa bayan na ito ay inaakala niya na kakilakilabot ito, subalit nagulat siya nang hinabol siya ni Shelly at nagpasalamat naman siya dahil dun. Tinanong naman niya si Shelly sa kanyang isipan na kung makikita niya ang tunay niyang anyo ay iisipin ba niyang linoko siya o kung magagalit ba si Shelly sa kanya. Napangiti na lamang si Chrome dahil napagtanto niya na hindi ito ang oras para matakot siya na makita ni Shelly ang kanyang tunay na anyo. Maya-maya pa ay tinanong niya ang mga kasapi ng Evil Dragon na kani-kanina lang ay inaatake nila siya subalit ngayon ay bigla silang natigilan. Hindi naman inaasahan ng isa nito na meron pa palang tinatagong lakas si Chrome kaya naman nagdesisyon siya na magseseryoso na siya at sabay sugod niya sa ating bida at sinabi niya na edi diretso niya si Chrome sa impyerno. Hinawakan naman ni Chrome ang kanyang maskara sabay sabi na subukan niya kung kaya niya sabay suot ng kanyang maskara at nirelease niya ang kanyang masquerade. Agad naman siyang lumiwanag at papalapit na ang isang ito upang patayin ang ating bida. Sa puntong papalapit na siya ay bigla siyang hinati sa dalawang parte ni Chrome gamit ang kanyang matutulis na kuko. At namatay naman kaagad ang lalaki. Nakakuha naman ng 567 na experience point si Chrome dahil dun. Dahil sa sobrang gulat ni Jeff ay hindi naman siya makagalaw dahil nakita niyang nagpalit ng anyo si Chrome at maging si Kenela ay hindi siya naniniwala na isang kasanayan yun ni Chrome at napatanong na lang siya sa kanyang sarili kung ano ba ang nangyayari. Pagtapos makapatay ni Chrome ng tao ay sa isip-isip niya naman na hindi pa siya kailanman nakapatay ng tao subalit ngayon ay parang karaniwan na lang ito sa kanya dahil naisip niya na dahil sa nanganganib na ang kanyang buhay o dahil sa naging halimaw na siya. Dahil sa kanilang nasaksihan ay napagdesisyonan nilang patayin na lamang si Chrome dahil hindi nila ito kayang hulihin ng buhay. Maging si Shelly ay hindi siya makapaniwala sa kanyang nakikita na biglang naging halimaw si Chrome. Pasugad na si Chrome sa mga kalaban at sa isip-isip niya na humihingi siya ng tawad kay Shelly dahil nagawa niya itong lokohin dahil sa pag-anyong tao niya. Naisip rin niya na kahit ano pa man ang magiging reaksyon ni Shelly sa kanya ay pipigilan niya ang mga Evil Dragon.
Pupunteryahin ni Chrome ang mga may pana, agad namang nagsihanda ang may mga pana at inatake nito ang ating bida subalit pagkatama ng kanilang mga palaso ay dumadaples lamang ito. Sinabi naman niya na masyadong matigas ang halimaw na ito at agad niyang inihagis ang kanyang pana sabay bunot ng kanyang espada. Naisip naman ni Chrome na nakatipid nga siya sa pagkonsumo ng mana dahil hindi na nababawasan ang kanyang mana dahil sa masquerade, ngunit naisip niya rin na kung direktang tatamaan siya ng espada ay katapusan niya na. Sa ngayon ay meron na lamang siyang 46 na buhay at 12 na lang ang kanyang mana. Pinagmasdan naman ni Chrome ang mga Evil Dragon at naisip niya na kung maaari ay huwag siyang mapinsala ng mga ito dahil kung magkataon ay katapusan niya na. Naisip niya na mas malakas na siya ngayon kumpara sa kanyang anyong tao, ang kanyang mga kuko ay nagsisilbing magandang sandata para sa kanya subalit hindi niya pa rin maikakaila na nasa delikadong sitwasyon pa rin siya ngayon. Maya-maya pa ay meron siyang naisip na plano na gusto niyang subukan dahil ngayon ay mas malakas na siya. Makalipas ang ilang sandali ay may biglang sumugod sa kanya at nakita naman ni Chrome ang kanyang itsura na takot na takot dahil ayon sa kanya ay ngayon lamang sila nakaharap ng ganitong klaseng halimaw at naisip niya na ito ang kanyang kalamangan sa kanila. Pagkalapat ng pamalo ng isang lalaki ay sinalag ito ng ating bida. Nakakita naman ng pagkakataon ng isang lalaki para umatake. Bigla namang bumwelo si Chrome at agad niyang tinapak ang espada ng isang papasugod sa kanya at pinutol nito ang kanyang leeg. Pagtapos noon ay bigla niya namang sinugod ang isang lalaki at sinuntok ito sa mukha ng napakalakas dahilan ng pagkatumba nito at pagkadurog ng kanyang ulo. Nakakuha naman si Chrome ng experience point sa dalawang yun at biglang nadagdagan siya ng isang level at ngayon ay level 48 na siya. Hindi naman na sumusugod ang mga alipores ng Evil Dragon sa kanya dahil sa takot. Tiningnan naman niya si Galrod at galit na galit na ito sa mga pagpatay niya sa kanyang mga alipores. Habang ang mga ibang alipores naman ng Evil Dragon ay hindi makapaniwala dahil biglang lumakas ang kanilang kalaban. Maging si Kenela ay bahagyang natatakot para sa kanyang buhay at naisip niya na hindi ito maganda dahil nabubuo ang takot sa kanyang kasamahan at nawawalan sila ng pag-asang lumaban. Pinagmasdan niya naman ang halimaw at napagtanto niya naman na ang halimaw na sa kanilang harapan ay wala nang magawa dahil nasa bingit na siya ng kamatayan kaya naman ginagawa nito na unti-unti silang ubusin. Naisip naman ni Kenela na nasa seryosong sitwasyon na sila ngayon dahil hindi na kaya ito ng mga pipitsugin na mga alipores lamang. Maya-maya pa ay biglang sumugod ang mga medyo malalakas na kanyang kasamahan. Bigla naman silang nagpalabas ng magic circle sa kanilang paanan hudyat para sa kanilang pag-atake. Habang si Chrome naman ay pilit niyang iniiwasan ang mga pag-atake sa kanya gamit ang espada. At dito pinagtulungan na siya ng tatlong alipores ng Evil Dragon, at sinabi naman ng isang ito na hindi siya makapagbitaw ng pag-atake dahil nakaharang ang kanyang mga kasamahan. Napagtanto naman ni Kenela na sinasadya ng halimaw na ito na eposisyon ang kanyang sarili upang gawing pananggalang ang kanyang kasamahan para hindi sila makaatake.
Habang pinagmamasdan niya naman na makipaglaban ng halimaw ay naisip niya na kahit ganito ang itsura ng halimaw ay hindi niya maikakaila na matalino ito. Sa isip-isip naman ni Chrome habang nakikipaglaban na higit na mas malakas ang dalawang ito kumpara sa napatay niya kanina. Bigla naman tumigil ang mga ito sa pag-atake sa ating bida habang pinagmamasdan naman ni Chrome ang mga mages sa malayo ay alam niya na sinusubukan siyang patamaan ng mga ito subalit hindi nila magawa dahil sa kanyang naisip na taktika. Sa ngayon ay nasa limitasyon na si Chrome at wala na siyang natitirang lakas para ubusin ang mga natira niyang mga kalaban. Subalit sa sitwasyon niya ngayon ay alam niya na ang kanyang gagawin. Bigla na naman siyang sumugod at binigyan niya ng solid na uppercut ang isang lalaki at binigyan na naman siya ng 396 na experience points. Hindi naman namalayan ni Chrome na sinaksak na pala siya ng isang lalaki sa tagiliran. Sinabi naman ng lalaki na sa tingin niya ay nagawa niyang mapatay ang halimaw. Dahil sa kanyang ginawa ay tinusok siya ni Chrome ng kanyang matutulis na kuko sa tiyan. Pinagmasdan naman ni Chrome ang mga natirang alipores ng Evil Dragon at maya-maya pa ay bigla niyang inihagis ang lalaki sa lupa. Pagkakita ni Kenela ay bigla naman siya nakaramdam ng panginginig ng kalamnan at bigla naman siyang sinabihan ng kanyang kasama na huwag siyang panghinaan ng loob. Agad namang bumitaw ng pag-atake ang lalaking flat-top ang buhok ng apoy patungo sa ating bida. Sa puntong pagkakita ni Chrome na papalapit na ang apoy ay muli niyang inangat ang lalaki upang ipangsalag ito sa apoy. Hindi naman makapaniwala ang flat-top ang buhok dahil ipinangsalag ng ating bida ang kanyang kasama at lumiyab ito at tuluyang namatay. Nakatanggap naman si Chrome ng 856 na experience points at nadagdagan na naman ang kanyang level at isang level na lang ay makakapag-evolve na naman siya. Iniisip naman ng flat-top ang buhok na hanggang ngayon ay buhay pa din ang halimaw at naisip niya rin na dahil medyo malayo ang kanilang distansya ay magagawa niya itong patamaan ng kanyang pag-atake bago pa man makaabot ang matulis na kuko nito sa kanya. Subalit hindi pa man siya nakapaghanda ng pag-atake ay bigla siyang nagulat dahil ang bilis gumalaw ng halimaw, habang si Chrome naman ay binubunot niya ang espadang nakabaon sa kanyang tagiliran at sa puntong malapit na siya sa flat-top na buhok na lalaki ay agad niya naman itong ginamitan ng espada at kaagad naman itong namatay. Nakakuha na naman siya ng 674 na experience points. Binitawan naman ni Chrome ang kanyang espada habang tinititigan si Galrod at sa isip-isip niya naman na kapag nagawa niyang patayin ang taong ito ay sigurado siya na magkakawatak-watak ang Evil Dragons dahil patay na ang kanilang pinuno. Nag-alala naman si Kenela sa kanyang pinuno. Habang ang ating bida naman naisip niya na wala ngang duda na si Galrod ay kayang-kaya niya patayin si Orobas at muli niyang tinignan ang kanyang status, at dito meron na lamang siyang natitirang 4 na mana. Napatanong naman siya sa kanyang sarili na kung kaya ba niyang patumbahin ang ganoong kalakas na kalaban.
Pinagmasdan naman ni Galrod ang halimaw na sa kanyang harapan at sinabi niya dito na siya ay tinaguriang halimaw ng Oddfield, subalit ang ating bida ay literal na totoong halimaw, kaya naman hinahamon niya ito na kung sino ba ang mas makatutuhan ng halimaw sa kanilang dalawa. Hindi na nagpatumpik-tumpik pa si Galrod ay agad niyang inatake si Chrome gamit ang kanyang malaking palakol. Kahit pa mabilis ang pag-atake ni Galrod ay wala namang hirap na iniwasan yun ng ating bida. Hindi pa man siya nakakabalik sa kanyang pwesto ay parating na naman ang malaking palakol ni Galrod sa kanya. Dahil sa may kabilisan rin ng ating bida ay nagawa niyang makaiwas sa pag-atake na yun at dumistansya muna siya. Naisip niya naman na muntik-muntikan na lumipad ang kanyang ulo dahil sa napakabilis ng pag-atake ni Galrod sa kanya. Pinagmasdan niya naman si Galrod at dito nakita niya na mas mataas pa pala ang level ni Galrod kumpara sa kanya ng isang level. Naisip niya naman na wala siyang pag-asang manalo dito sa ngayon. Wala naman siyang paki kung magpatayan silang dalawa dahil sa kabila ng kanyang sakripisyo ay magreresulta naman sa paglaya ng Oddfield sa mga kamay ng Evil Dragons. Kaya naman nag-isip siya ng kanyang gagawin para man lang maging patas ang kanilang paglalaban na dalawa. Naisip niya na kung magagawa niya lang na mapatalsik ang hawak ni Galrod na palakol ay sa tingin niya hindi na siya lugas sa paglalaban nilang dalawa. At kapag mangyari mang wala ng hawak si Galrod na sandata ay magiging kalamangan niya na ang kanyang matutulis na kuko laban kay Galrod. Nagdesisyon siya na gamitin ang kanyang natitirang mana upang maibalik sa tamang hubog ang kanyang mga kamay. Maya-maya pa ay bigla naman siyang sinugod ni Galrod at hinampas niya ito ng kanyang malaking palakol sabay sabi na hindi naman pala kalakasan ng halimaw na ito kagaya ng kanyang inaasahan. Tinamaan naman ng palakol ang braso ng ating bida at biglang nagulat si Galrod dahil hindi niya inaasahan na mapapatigil nito ang kanyang pag-atake gamit lamang ang braso nito. Nakakita naman ng pagkakataon si Chrome at ibinuka niya ang kanyang bibig upang kagatin si Galrod, ngunit bigla namang nakaiwas si Galrod sa pagkagat ni Chrome sa kanya. Kinagat naman ni Chrome ang hawakan ng palakol ni Galrod at bigla niya itong itinapon. Napagtanto naman ni Galrod na nagpanggap lamang ang halimaw na siya ang kakagatin, subalit ang punteriya pala nito ay ang kanyang sandata. Dahil wala nang hawak na sandata si Galrod ay agad naman siyang sinugod ni Chrome. Habang papasugod siya ay naisip niya na hindi na niya bibigyan ng pagkakataon si Galrod makapwesto dahil unti-unti na siyang nawawala ng lakas. At hindi niya rin papayagan na atakihin siya ng mga natirang alipores ni Galrod. Kaya naman nagdesisyon siya na sa puntong ito ay dapat papatayin na niya ito habang wala pa itong hawak na sandata. Sa puntong aatakihin niya na si Galrod ay agad naman itong ngumiti at inactivate niya ang kanyang kasanayan na tinatawag na Purple Crystallization at nang walang ano-ano'y bigla niyang sinuntok ang ating bida dahilan ng pagkatilapon niya. Ipinaliwanag naman ni Galrod ang patungkol sa kanyang kasanayan na binabalutan ang kanyang kamay ng matitibay na lilang kristal. Tinanong niya naman ang ating bida na kung nagustuhan niya ba ang kasanayan niya. Dagdag niya pa na malas lang ng ating bida dahil kahit na wala siyang sandata ay mas malakas pa rin siya kumpara kay Chrome.
Hindi naman akalain ni Chrome na merong ganyang kasanayan si Galrod at sinabi niya pa sa kanyang sarili na nandadaya si Galrod. Pinagmasdan niya naman ang mga kamay nito at sa isip-isip niya na kung paano nito matatalo si Galrod sapagkat binabalutan nito ng matitigas na kristal. Pinagmasdan lamang ni Galrod ang ating bida na nakadapa sa lupa at ang kanyang plano ay dapat matakot ang halimaw na ito sa kanya. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mo subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment at mag-subscribe na rin at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga bagong videos. Kita-kits sa susunod mga boss.